Update naman tayo mula dito sa ating tanim na siling labuyo. So do you remember na in the past video mga boss na ang ating siling labuyo ay tinamaan ng bagyong Kristine, no? So sa araw na ito ay araw ng Linggo, no? May bagyo, no? Nakaraan kahapon, mayroong mga bagyo hanggang ngayon, no? Kaya lang hindi tumama po sa ating lugar. Alam niyo mga boss na kahapon pa lamang kasi bumuyo yung malakas na hangin dito sa ating farm sa umaga. Ako kinakabahan ako talaga, no? Sabi ko, eto na yung last na tanim natin, no? Dinaanan ng bagyo noon at ano pong nangyari dito? Ang nangyari po dito ay yung sili natin, lahat po ay nagkandarapa sa lupa, no? Lahat po sila. So na-dismaya tayo noon kasi tinamaan ng bagyo. Ay ngayon ay tinalian natin after ng bagyo, at ngayon ay ito na po, bumangon na siya. Ay ngayon ay may bagyo na naman, no? Buti na lang hindi po tumama sa atin. Sabi ko, oh, ko sana Lord, wag mo lang ipatama yung hangin dito sa atin. Okay lang yung ulan, wag lang yung bagyo, kasi kung matamaan pa yung sa bagyo ng ating tanim, talagang kawawa tayo. Ito lang inaasahan natin, no? Napakalaki na po ang ating ginastos dito, no? Dito lang po na pumunta yung pera natin. Tapos ganito pong mangyari sa ating tanim. So salamat na ngayon ay medyo lumipas na ang araw, no, mula sa pagsimula ng bagyo. Buti hindi tumama dito sa ating lugar. So ito na ang ating sili. Nag-update ako ngayon kasi gusto kong ipapakita sa inyo na sa likod ng panahon at araw ng bagyo, hindi po tayo dinalo ng bagyo, no? Kahapon sa umaga, mayroong malakas na hangin, medyo na ano nga ang iba, pero sabi ko kapag ang hangin na yon ay tuloy-tuloy yung pag-ihip niya, sigurado na ating sili ay mapahamak naman. Pero eto, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon, no? Even though na hindi po tayo perpekto, hindi po tayo naging Naging masipag at naging malapit yon sa Panginoon. Pero ang Panginoon ay hindi po namimili ng tao na kanyang i-bless. So dito po tayo sa ating sili, ina-update ko kayo kasi kahapon ay nag-aabono tayo. So talakayin na din natin ng mga idol, mga boss, ang pag-aabono, no? Ang ating siling labuyo ay nasa pangalawang application na po tayo sa abono, no? Ito pong abono natin, kailangan po malayo po ang yung paglapag ng abono. Kasi ang abono mga boss ay isa sa mga sanhi na pwedeng masira ang ugat ng ating sili. Kaya ang application po natin napakalayo po ay halos isang dangaw, no? Ang layo o mahigit pa. So ganyan po ang application kasi para po na ang sili po natin hindi masira yung ano na yung kanyang mga ugat ay ang dulo lang ng mga ugat ang makasipsip ng abono. Ganyan po ang proseso. So ang ating sili, ang edad po nito ay nasa 2 months, no? Mahigit 2 buwan ang ating sili. At pangalawa pa lang tayo nag-aabono ng commercial. Kasi sinabi ko na sa past video kung ano yung mga application natin dito, kung bakit yung siling labuyo natin ay nagkaganito. Ayan. So mahigit pa lang to 2 buwan. Noong November 10, 2 buwan ito. Pero November 17 na tayo ngayon, kung hindi ako nagkakamali. So dalawang abono pa lang tayo mga boss sa ating sili. So at saka yung sili natin na medyo nagalak na ako dito kasi mayroon na po siyang kaunting ilang pirasong hinog, no? So hindi natin makikita, kahapon nakikita ko dito. So inaasahan natin na makapitas tayo dito mula December, no? Ilang ano pa lang. Ayan mga boss, oh. Yan, nakikita niyo sa ilalim. So ito yung mga bunga na during the time na nagbagyo ng Kristen, no? Kung hindi sana na tinamaan ng Kristen ang sili nating labuyo, medyo madami-dami na sana ang hinog, no, ng ating siling labuyo ngayon. Kaya ilang piraso lang siya, yun lang talaga ang natitira, no? Kasi yung sili natin, nakikita nyo sa nakaraan nating video, ay ito talaga ay lugmok talaga at naka Nakaano talaga sa lupa, no? Doon sa lupa, no? Nakadarapa ang ating sili, no? Kawawa talaga, doon talaga ako nagdismaya, no? Na parang nawala na ako ng pag-asa, ganyan, no? Pero alam nyo mga boss, ay matindi talaga, kailangan talaga tayo minsan, no? Kailangan natin talaga na isipin, no? Na ang buhay laging may pag-asa, no? 'Di ba? So ito lang yung nilaanan namin ng ano, no? Nilaanan namin ng aming mga kinikita, dito lang napunta sa sili na ito. Tapos yun pa, no? Matatamaan ng bagyo. So pasalamat lang tayo ngayon. Sabi ko nga kay Lord na, Lord, wag naman na matama yung bagyo dito sa atin, no? Sa amin, kasi napakahirap Lord kapag last na lang ang yung chance, no? Eto na po, no? Last na ito, no? So makikita natin napakarami yung bulak ng ating sili, bulaklak. Yan. No, makikita nyo. So nakikita nyo mga boss, no? So bago pa tayo nag-apply ng foliar dito, no? Nasabi ko na sa last video natin, no? Kung anong foliar pong ginamit po natin. So we hoping na magkakaroon ng maraming bunga ang ating labuyo, no? Ayun po mga idol ang update mula dito. So mayroon po tayong bagong tanim. So ipapakita ko for the next video na gagawin po natin. Yung ganun pa rin yung ano natin, yung pagkakaiba kasi dito mga boss sa ating sili at sa nakaraan nating sili, ito po ay full of guidance, no? Kumbaga hindi naman siya full, totally full, no? Pero mayroon tayong aral na napulot mula sa pagsimula natin na ngayon ay in-apply natin dito, no? So kumbaga nagbagong strategy tayo, no? Iyon lang kasi kailangan, no? So ang ginawa natin, nagsaliksik po tayo kung ano pong maganda na i-apply, no? Ganyan po ang <laughs> buhay mga boss, kailangan talaga magsaliksik. So dito in-apply na natin yung natutunan natin, no, sa nakaraan nating pagtatanim. So ang laki-laki talagang natalo natin, kumbaga laki talagang lugi natin. Pero dito yung natutunan natin, binago natin yung mga dati nating application, at dito ay iba ng ating application. Kaya ang sili nating labuyo mga boss ay napakaganda, no? So imagine, no, napakataba na, no, noong hindi pa na abunuhan ng like ng commercial na abono. Pero dati yung mga sili namin mga boss, alam nyo ba kung bakit? So Hindi pa nga nagkaroon ng bunga, pero ilang kilo na, ilang sako na, no, na ano namin nagamit naming abono. Pero dito, oh, kaya siguro mga naka-apply na kami ng isang sako kasi medyo marami din to eh. Mga mahigit to 2,000, no, seeds na tinanim natin dito. So papunta yan doon sa dulo mga boss. Ayun, yung pasasalamat ko talaga kasi alam nyo, sabihin ko sa inyo mga boss, no, sa time na kapag sinubok tayo, no, ng panahon, sinubok tayo ng ating mga ginagawa, oh, ng ating mga tanim, doon tayo talaga magkakaroon ng aral, no? Kailangan natin dagdagan yung aral natin, no? Kung kumbaga, kailangan tayo mag-research, no, na kung saan ay makapulot tayo ng aral, no? Kaya mahalaga po ang mga tao sa paligid natin, no? Sa panahon ngayon ay napaka-open na po ang tinatawag natin na internet, no? Yung mga nasa social media, no? Isa sa mga bagay na makabigay din ng kaalaman sa atin kung tayo po ay nagtitiwala at matyagain na mag-aral, no, sa ibang tao. So lumago na talaga ang ating siling labuyo at salamat sa Panginoon. Yan, napakadaming bulaklak mga boss. Yan. So mula sa pag-spray natin ng foliar ay nasa mahigit na isang linggo. Isang linggo pa lang. Ayan oh, sa ilalim makita natin napakadaming bunga. So ayan. So nag-apply tayo ng abono na commercial kahapon. Siguro next day ay sigurado naka ano na to, na sipsipin na to na ating labuyo. So kapag nasipsip to, malaman natin pag humaba yung mga bunga mga boss at agad lumaki, ibig sabihin nakasipsip na ng abono. So ayan. Oh, marami ang mga bunga mga boss. Yan. Yun talaga, kapag ito yung sili mo, inalagaan mo ng mabuti tapos tinamaan ng bagyo, talagang ano ka, dismaya ka talaga. Ito yung mga bagong tubo mga boss, oh. Napakalakas na tubo, no? At napakalaki yung ano niya, stem niya, yun, oh. Yung mga dahon niya napakataba. Yan. So ayun lang ang update natin mula dito sa ating siling labuyo mga boss.
Ang sili po natin ay nagsisimula na po na maghinog. So I hope na makapitas tayo mula sa pag-starting ng December. So ang benepisyo nito hanggang sunod taon. Pero matatama tayo sa magandang presyo siguro December and January lang hanggan, no? Pero December hindi pa man gaano ka marami makukuha natin dito, siguro mga Enero pa, no? Sana ay makabawi na tayo kasi dami na talaga tayong lugi at malaki-laki ng mga gastos natin na hindi pa rin tayo naka bawi sa mga gastos natin, no? Paano na lang kung ang ating tanim ay hindi po magbibigay ng balik sa atin, no? So ayan po mga ka-farmers, hinihingkayat ko kayo na kung kayo po ay baguhan, no, sa pagtatanim ng isang halaman, huwag po tayo magtanim ng marami. Magsimula po tayo sa maliit at doon po tayo mag-aral sa maliit kung paano natin palalaguin, kasi mahirap po kapag malugi tayo na maubos yung puhunan natin. Ayan po, maraming salamat mula dito sa ating farm. At huwag kalimutan i-share ang ating video kung ito ay nakabigay ng aral sa inyo, para po na mapanood ng ibang mga baguhan nagtatanim na kung saan ay maihingkayat sila kung ano dapat ang gagawin upang hindi po tayo pumalpak, hindi po tayo malugi. Kaya kagaya sa amin ay nagsimula kami sa marami, kaya nalugi po tayo at dito natutunan natin yung bagong mga strategy. Salamat po at God bless sa inyong lahat.